Sabi ng matatanda, kapag ang bata ay walang anino, hindi siya nabibilang sa mundong ito. At sa kanto namin, may isang batang ganon. Nagsimula ito nung may lumipat sa bahay sa tapat. Tahimik na mag-ina, hindi palabati, laging sarado ang gate. Pero tuwing alas singko ng hapon, may batang lalaki sa kalsada. Tahimik, nasa gilid lang, parang naghahanap ng kalaro. Napansin ng tropa ko. "Tols, napansin mo? Wala siyang anino." Natawa lang kami. Akala namin trip-trip lang. Hanggang sa kinabukasan wala si Jerome. Hindi pumasok. Si Alvin, hindi rin lumabas. Isa-isa kaming nawawala. Si P J, huli naming nakita, naglalaro mag-isa. Kausap ang batang yon. Doon na kami lumapit kay Lolo Tony, ang tagabantay sa kanto. "Walang batang lumipat dyan," sabi niya. "Walang nakatira sa bahay na yan mula dalawang libo't dalawa." "Anong meron sa dalawang libo't dalawa, Lolo?" tanong namin. Tumahimik siya. "Diyan nawala ang anak ko. Bata pa. Walang anino rin." Simula nun, walang lumalabas sa kalsada pagtakip silim. Bawal na maglaro sa labas kapag dumidilim na. Kasi minsan, ang batang nasa kalsada, hindi mo alam kung totoo ba siya. May kwento ka rin bang hindi mo makalimutan? Yung kwentong totoo, kababalaghan, pagtataksil, o misteryong di mo pa rin makalimutan? I-share mo sa comments o i-email sa herdmark three at gmail dot com. Baka ikaw na ang susunod naming kwento sa Kwento ng Kanto. Pwede ring voice message o sulat kamay. Basta totoo, ramdam. Bawat kanto may kwento. Baka sa kanto mo na ang susunod. Like mo na rin ang page, follow mo kami, at itag ang tropa mong may kwento rin. Abangan ang bagong kwento tuwing gabi.